Si Ate Claire tong nasa unahan.
Ayan, yung pong contestant number four, papasok po sa loob.
Ayaw niyo ba?
Ayan, ang gaganda ng mga props ah.
Kaya nga eh.
Ayan, tuloy po sa loob. Number three, pasok sa loob.
At ngayon, pumapasok ang contestant number two. At ang huling grupo, contestant number one. Happy Fiesta! Ayan, ang ating mahal na ina ng laging saklolo. Kasama ang mga P T C, ayan, mga namamaypay na. Kembot-kembot naman dyan. Ayan, o, tingnan niyo, Father, o. De muchos colores, me gustan a mí. Santo los grandes colores, de muchos colores, me gustan a mí. Kaway, kaway! Kaway, kaway!
Ng silangan at saang mang bayan o lungsod, maitimog, hilaga at kanluran, ang Pilipino ay namumukod. Sama-sama nating abutin. Ako ay may isang munting pangarap sa aking dakilang lupain at sa pagsasama-samang pagsisikap.
Ay.
Nagalaw na niya yung langgam.
Contestant number two, L R B Tala.
Kami po ang kabataan ng pamayanan ng Divine Mercy, L R B Calatu, na nagpupugay ng maligayang kapistahan sa pamayanan ng Ina ng Laging Saklolo.
Tagapabahay ni Erap yan, ha? May dala silang sanggol. Oo. Okay lang po yan. Kaninong anak po yan? Mayroon pong waiver yan. Napirmahan na. May parent consent po ba yan? Matitindi yung kanilang ano. Ah, siya ang nanay. Kayo po ang nanay. Congratulations po, kabamanganak lang po niya ngayon. Salamat po. Diretso kaagad dito. Sayaw. Grabing blessing. Ina ng laging saklolo.
Saklolo. Oh.
Oo. Tapos napansin ko yung kanilang ano, yung kanilang imahe na dinala nila na image. Galing pa yan sa ano, sa National Museum daw. Oo, pinuslit nila doon. Ang ganda.
<laughs>
<laughs> Oo, pero matibay ito, Panagbenga. Ayan. Oo. Oy, baka pwede natin isama sa Panagbenga sa susunod kung sino manalo dito, ha?
Yung mga bata po na nandyan sa gate nila.
Oh, yung mga bata po, pwede po kayong, okay.
Usog po kayo.
Mga bata, makinig kayo. Pumasok kayo dito sa kabila, sa kaliwa ko, sa kanan ninyo na gate. Pasok kayo dyan. May ice cream pong libre dito sa likod. Pinamimigay namin. Ha? Oh, maunahan kayo doon.
<laughs>
Libre po yan, di ako nagbibiro. Ice cream. Pag wala na, kunin nyo yung gulong.
Tumakbo na sila.
Bahala kayo doon, no?
<laughs>
May libre ice cream. Yun lang muna. Sa susunod, iba pang ililibre namin. So, ano ma'am, ano, ano sa paningin mo yung nauna? Ano ba? Pangalawa pala. Pangalawa na ba yun?
Ah, yung pangalawa, nakasmile sila. Ano?
Ha?
Nakasmile sila. Makikita mo talagang
Oo nga. Diyos ko.
Yung, yung ano, fiesta.
Yes, dapat ganon. Kami kasi nung nag-procession kami, di kami maka-smile. Hiningal kami, hiningal. Dila ang lumalabas sa amin na sobrang hingal kasi matatanda na yung mga kasama ko.
Kasi ang nakasunod sa iyo ay mga, mga, oo.
Senior, pero hindi pa, ano, hindi pa pagod. Oo.
Hindi pa. Ang sigla-sigla nga nila pagdating dito, Father, eh.
Correct. Oy!
Parang ikaw lang yung hiningal, sila hindi eh.
Ay, hindi, kaya ko yun. Okay po ba yung baby? Pinasuso na po ba yan? Okay.
Kayo po yung nanay, kayo?
Hindi.
Sino yung nanay? Sino yung nanay?
Nandito yung nanay.
Ah, bahay ni Era, palakpakan natin. Oh, Larong Pinoy. Pwera usog! Pwera usog, ha? Ate, baka mausog mo, ha?
Yehey! Happy Fiesta! Ayan.
Pogi.
Grabe ang purok leader nila, oh. Todo support.
Napaka-supportive. Balita ko, nanalo kaninang umaga yan eh.
Todo support na.
Sa raffle eh.
Oo. Grabe.
Oo, ay siya'y nanalo.
<laughs> Opo siya.
Grabe ka.
Bakit yung, ba't yung pinasok ng purok leader yan? Very active yan, ha?
Nako.
Grabe.
Okay na po? Okay, sige.
Galing. Oh, galing. Wala pa.
Galing.
Wala pa ha, wala pa.
Ay.
Props pa lang yan ha. Props pa lang yan.
Lalo yata tayo mabibitin, Father. Ang pogi pa na may hawak ng imahe, oh.
Lalo na kung ganito ginawa natin yung
Grabe! Hoy!